I am here in the kitchen. You saw that I have a plate. That means I'm hungry. But because I don't have time to cook, because it's around 9:21 p.m. and I'm so hungry, so my plan is not cooking. So I have this one, so I already opened it. This
This what I'm going to eat right now.
Let's go. So, ilalagay na natin to dito. At ito na yung kakainin ko. Ayan. By the way, kanina kumain ako kasi binigyan ako ng ka-housemate ko dito ng pagkain. Pero nagutom na ulit ako kasi dalawang tableta po yung pinainom sa akin ng ano ko, partner ko. Partner ba? Partner in crime. So, ayan. Lalagay ko yan dito. Masarap po yan. Meron naman niluluto yung partner ko pero ayokong kumain. Ito yung gusto ko. Mais. Sarap talaga siya. So, let's go guys. Eat tayo. By the way, ayoko sanang magpakita sa inyo. Wala akong ganang mag-post. Pero kailangan na. Requirements kasing mag-post sa kapag requirements kasi kailangan kong tapusin yung mga pa-challenge-challenge ni Meta. Pero naiinis na ako sa'yo, Lolo Meta. Gumastos ako sa'yo dati. Hindi ko nakakalimutan yung ilang pera, ilang euro yung kinuha mo sa akin, Meta. Kala ko ba naman pag gumastos ako, maraming yung mga viewers ko. Hindi pala. Langya ka. Niloko mo ko. Ay, sakit ng ilong ko. Parang tumutulo na yung sipon ko. Kailangan kong kumuha ng ano. Wait lang. Tumutulo ito.
Alam mo, isang kinain niya.
Sama ng pakiramdam na yan. Kain tayo.
Mais. Mais.
Tingin-tingin ka dyan. Ano naman ngayon kung mais yung kinakain ko? Ang sarap naman. Arte mo. Yeah, bye-bye.